So ang gagawin naman natin dito guys, maglalagay tayo ng tungkod dito sa baba at dito sa taas. Ganon din sa gitna nila kasi kung makikita nyo guys, ayan, mahina pa yan, hindi pa sila ubra kapag may bagyo, kaya kinakailangan natin sila tibayan. For the meantime, ito yung pinaglagyan natin ng, uh, ito yung nameplate na ating mga prutas. Kasi nawala yung papel nitong ating kleng-kleng. Kung maririnig nyo, may naririnig kayo, di ba? Kasi guys, naglalagay ako niya sa farm ko para yung mga ibon at yung mga baboy damo sa gabi, ang maisip nila ay meron tao dito kapag ka meron tunog silang naririnig. Ito yung kapag summer nyo lang ito mabibili dito sa Japan. Ito yung uh, parang symbol ng summer nila. Kung saan ay pag malakas ang hangin at narinig mo to, yan. Ang ibig sabihin niyan guys ay parang meron silang, parang meron tao. Ito, itutur ko lang kayo. So, ito yung ating tunnel na una nating natapos. Ayan. Kung mapapansin nyo guys, ay medyo matibay na yung pagkakagawa natin dahil lilagyan natin siya ng ganito. Ganon din sa baba at dito sa kabila. Ganon din sa taas. Yan yung magpapatibay sa kanila. Pero hindi pa to talaga totally naka, uh, mahigpit yung ating mga tie wrap. Naglulus pa yan kasi nga pag mainit ang panahon guys, ay naglulus pa to yung mga ganito natin. Kaya hindi ko pa yan pinuputol kasi pag maigsi na yan, ay hindi na natin siya mababatak. Kasi ang kagandahan guys ng tie wrap, napakadali niyang gamitin. Kaya tie wrap talagang ginagamit ko. Kaya lang ilang na ilang nga si Papa dito sa mga <laughs> nakalawit na yan. Hindi niya alam may purpose yan kaya hindi ko talaga pinuputol. Katulad nito, tingnan nyo, hihigpitan natin to. Ayan, ipapakita ko sa inyo. So pag ganitong mainit, nai-stretch siya. Kaya mas maganda na mababatak pa natin siya. Ayan, makita nyo, tumigas na siya. Oh, hindi na siya basta-basta magalaw. Ganon din dito sa taas. Tingnan nyo dito. Ayan. Medyo loose. So, ganyan lang yung gagawin natin katulad ng ginawa natin sa kabila. Kagabi napakalakas ng hangin. So, ngayon hindi pa natin makikita yung kanilang uh, pagiging okay hanggat hindi humahaba yung ating mga pakwan. Ayan, kasi syempre pag may mga dahon na sila nakasabit dyan, mas malakas na yung impact ng hangin sa kanila kasi meron na sumasangga. Hindi katulad ng ganito, wala pa, kaya lumulusot pala yung hangin, kaya hindi pa natin makikita yung kanyang tibay. Pero hindi pa ako natitibayan dyan guys, tignan nyo. Oh. Kaya ang gagawin natin dyan ay gagawa pa tayo ng tali dito para every time na uh, malakas ang hangin ay nakatungkod sila dito. And pagdudugtungin natin yung ibabaw nun tsaka yung sa kabilang tunnel para dagdag tibay din. Syempre pag gumawa ang lola nyo, kailangan ay talagang matibay na matibay na. So ganyan lang yung gagawin natin dito sa kabila. At ang gagamitin lang din natin syempre yung mga napulot natin o yung kinuha nating mga bamboo sa paligid-ligid lang ni detong farm na to. And then meron tayong tie wrap lang. Yun lang yung gagamitin ng lola nyo. Guys, tipid na ako sa tie wrap this year kasi tunnel natin ay as is na siyang nandito, hindi na tayo magkakalas-kalas.
At hindi tayo pwede guys mag-expect na magiging maganda yung ani natin this year gawa ng uh, sobrang ano guys, panahon talaga ay kakaiba na guys. Yung init, lamig, tas biglang uulan. Tapos ang pinaka masaklap kapag panay ang ulan guys, hindi maganda ang mga pananim. Kamote lang ang magiging okay kahit papano, pero pag nasobrahan din sila, hindi rin maganda. So ayan guys, makikita nyo iba talaga yung tibay niya kapag ka may mga brace na na ganito na magkakastigit na talaga sila. Ibang iba kasi nga hindi na sila basta gagalaw-galaw.
Bale, pangalawang trellis na to na ginagawa ng lola nyo, di bale meron tayong tatlo. Tapos yung pangatlo naman natin ay para sa mga gulay katulad ng sigarilyas, sitaw, upo, patola, ampalaya, pipino at kung ano-ano pa na kung ano yung magkakasya sa kanila. And then itong pangalawa natin ay para dun sa mga melon. Kung bakit tayo may tatlong trellis na ginawa guys, kasi yan yung para napapaikot-ikot natin siya taon-taon kasi hindi pwedeng same uh, position, same pa rin yung itatanim natin.
Tibay na kagad, tingnan nyo.
Kailangan ay nag-iiba-iba sila ng pwesto kasi nga tulad ng sinabi ko sa inyo, ang mga tinatanim natin ay merong mga kanya-kanya silang pangangailangan na minerals. Kaya yung iba na-absorb ng ibang tinanim natin, kaya kinakailangan naman yung isa naman na pinagtaniman natin ang taniman natin na kung saan ay may mga natitira pang minerals na hindi inabsorb ng mga huling tinanim natin.
Naman guys, kung makikita nyo may mga nakatanim tayong talong and meron tayong stick dito. Ang gamit na itong stick guys ay kapag ka ganitong malakas ang hangin tapos malago-malago na sila ay hindi sila matibay. So nababali sila, kaya kinakailangan natin sila lagyan ng tungkod para ito yung magpapatibay sa kanila. At ang gagamitin lang natin dito ay yung abaka na tali. Ayan. Kung saan ay hindi sila uh, masusugatan. Ang pagkakatali natin dito ay makikita nyo, hindi siya nakamasikip, naka number eight siya. And then iriribon lang natin siya kasi yan yung para makakalas natin. Pagka humahaba na sila, maa-adjust natin sila ng haba, hindi tayo tali ng tali. So yung tali na rin na yan ang gagamitin natin pag humaba sila dito. So ayan, gaano man kalakas ang dumating na bagyo o hangin ay hindi sila basta-basta mabubuwal dahil meron silang tungkod na katulad nito.
At dito ko lang sa video na to na napagtanto bakit biglang umitim yung lola nyo. Alam nyo ba guys, sikat na sikat ang araw niyan. Tapos nakalimutan ko maglagay ng sunblock. Kaya bigla tayong umitim nitong mga panahon na to. Dahil lahat yung sili natin, talong ay tinalian talaga natin yan. Yung paghahanda ko dun sa paparating nga na bagyo na sabi nga ay malakas ang hangin. Kaya naman ang lola nyo talagang kahit na mainit ay pinagpatuloy natin at hindi na ako nag-worry kung iitim ba tayo.
Ang ituturo ko naman sa inyo ngayon ay yung about sa sili natin. Kung makikita nyo naman every year ay napakaganda ng ating mga harvest na sili. Bukod sa meron tayong pataba, ay may kinakailangan pa tayong mga gawing proseso para sila ay mas dumami ang bulaklak at mas maging hitik sa bunga.
Yung kanilang nameplate kasi ay tinanggal ng anak ko kaya hindi ko ma-distinguish kung anong klaseng sili sila kasi meron tayong dilaw, meron pansigang at meron din tayong Japanese uh, pepper. I think guys, ito ay uh, siling maanghang na kung saan ay yung parang labuyo pero yung mahabang uh, labuyo. And then kung makikita nyo dito guys, ayan, napakadami niyang nagsasanga sa ilalim pero nag-i-start na siyang magbulaklak dito mula sa ibabaw. Ayan, nakikita nyo at nagdadalawang uh, shape nga siya, V-shape. Ang gagawin nyo dyan guys ay tatanggalin nyo yung mga nasa ilalim muna. Yan yung pra para ma-priority yung ating mga uh, bunga sa taas na papalabas o yung mga bulaklak natin. Ayan, nakikita nyo may maliliit na sanga. So kinakalas muna yan guys lahat. Yan yung para magdire-diretso muna yung kanilang paglaki sa ibabaw. Ayan, katulad nito. Ito ay sanga. So tatanggalin natin to. Ayan, at makikita nyo ay bigla silang lalaki once na yan ay natanggalan nyo ng mga sanga. Second, ang kagandahan guys na hindi masyadong masanga ang ilalim ng inyong mga sili ay hindi kayo pupuntahan ng insekto kasi kung bakit ang mga insekto nag-i-start yan sa ilalim nagtatago bago sila magtatago sa mga likod-likod na mga dahon. Kaya kinakailangan ang inyong mga taniman ay palaging malinis. Yan din ang isa sa gamit nitong mulch film. Kung baga guys ay bukod sa hindi kayo tutubuan ng damo na pagtataguan din ng mga insekto, napapre- nape-prevent niya yung kanyang moist sa ilalim. Kita nyo oh, sobrang tindi ng init ng araw guys, pero ang lupa dito sa loob ay medyo mabasa-basa kasi hindi agad nakaka-escape yung tubig na dinilig natin dyan kahit dalawang araw hindi kayo magdilig, sobrang tag-init. Pero tingnan nyo guys, ang lupa kung walang mulch film ay nagbibitak-bitak na sa sobrang init ng araw. So tatlong araw ng sunod-sunod na mainit, kung makikita nyo, ayan oh, bitak-bitak na talaga yung lupa. Pero yung loob ng ating taniman hanggang ilalim yan guys ay basa pa. Dahil hindi basta agad-agad nakaka-escape yung tubig. Yan ang kahalagahan ng mulch film. So ayan, at ganun ang ginagawa natin kahit na dito sa iba nating sili, tatanggalan muna natin ng mga ekstrang sanga para yan ay mapanatili natin na malinis yung ilalim bukod sa para ma-priority yung kanilang ibabaw. So yan, isa sa mga ginagawa natin, ito yung pagtatali ng kanilang uh, tangkay para hindi sila matangay ng hangin kasi sobrang lakas talaga ng hangin. Ayan, so lahat sila ay may tungkod. Ganon din yung mga uh, melon natin. Ayan, nakaguide na sila sa ating mga net. Kaya kahit magdamag kagabi na umula, uh, humangin, buti na lang ay ginawan kagad natin siya ng net. Napakabait talaga ni Lord. Talagang tinaon niya na matapos ko yung mga net ng melon natin at yung iba nating uh, panapit dun. Kumbaga kahit ano lakas ng hangin, hindi sila basta natibag guys kasi nga ay nakakapit na sila sa mga net. Ayan, pinaikot natin siya. At dito naman yung ating mga pakwan. Ayan. So ito, natapos ko na rin yung uh, pinaka Kahoy na yan, yung bamboo na yan na pinaka-brace nila. So sa ibabaw na lang kasi hindi natin yan abot kay papa natin siya papagawa. So ayan guys, at tapos na tayo. At napakababaw ng pagtatanim ng anak ko. Nakikita yung mga ugat niya, ayan, nai-expose. So pag nai-expose na ganyan, tinatabunan ko pa ng lupa. Dahil pag nainitan yan, possible na mamatay sila. Ang babaw niya, parang pinatong niya lang sa, tu sa ibabaw ng lupa yung ano, <laughs> yung tanim. Yung mga mais natin guys kung saan ah, naitanim na natin at hindi natin sure kung magiging okay dahil nga aabutan tayo ng tag-ulan. So plano ko guys ay gawan sila ng yero if ever na uulan. Yun yung uh, parang tunnel din pero plastic yun nasa ibabaw nila. Kumbaga bububungan natin sila para hindi masayang yung kanilang mga bulaklak. Ayan nga, at meron pa tayo dun. So after nyan, magse second batch tayo ng mais guys. Kasi nga ay ang sarap talaga ng mais, no? Na guys, yung ating update ng ating mga taniman. Ito na yung bed raise natin na ginawa natin ng paraan. Ito yung every year naman talaga ay may bed raise tayo. Ang ginagawa nga lang natin ay hinuhulma lang natin yung lupa. Ngayon, dahil nga yearly, napapagod talaga ako guys na magbungkal na magbungkal nitong kasama kasing binubungkal tong daanan. So, ang ginawa natin ay in-steady na natin siya dito. Kaya nilagyan na natin siya ng bakod na ganyan. Ang gamit niyan guys para nakataas yung lupa natin. Kung makikita nyo, ayan, nakataas yan. At ang silbi niyan para hindi nalulunod yung mga ugat natin. Actually, kahit hindi naman ako gumagamit ng bed raise, no, nakaangat pa din yung lupa. Yun nga lang guys, ay yung plastic natin syempre pag nauulanan, ay bumabagsak pa rin yung lupa sa sobrang dami ng ulan. Nagiging uh, mataas naman siya pero pabagsak na yung lupa dito. Yung lakaran natin ay nasasakop ng lupa. Pero ngayon dahil meron na tayong bakod na ganito, ay hindi na tayo mag-worry na magpuputik palagi yung ating uh, lalakaran kasi nga nasasakop ng lupa, bumabagsak. Pero to dahil meron na siyang bakod ngayon, hindi na tayo mag-worry na lalabas yung lupa nila dyan. Kaya tipid din tayo kasi yan nga yung mga bamboo na pinambakod natin ay galing lang sa uh, tabi-tabi natin na uh, kapitbahay ng mga naglalabasan ng mga bamboo. And then etong plastic na to guys, napakalaking tulong talaga nito. Alam nyo ba, sana meron tayo din sa Pilipinas nito. Kasi plastic lang siya, alam nyo ba, na pwede rin siyang gamitin pambubong. Kasi manipis lang siya, ayan. Pero alam nyo ba na napakatibay niyan sa init at araw. Bakit ko nalaman? Kasi nung nagpa-farming pa ako dun sa uh, tinirhan namin dati, yung katabi kong nagpa-farming kasi rumirenta ako dati ng farm. Taniman niya ganito.
At nakikita ko siya for six years kung nakatira doon, ay nakita ko na nakaganito. Hindi nabulok yung ano niya, kumbaga matindi sa init at lamig to. Kaya lang nga, kailangan natin talaga siyang babakuran na ganyan dahil sa sobrang nipis niya, kapag sumsobra yung ulan, possible na uh, lumungay-ngay siya at kailangan batak na batak. So ito, yung unang gawa namin dito ni Papa, ang nangyari ay hindi ko siya nababatak. Kaya nakita nyo palihis, tapos wala akong sinulid na nagga-guide, kaya <laughs> paliko-liko sila. Pero nung mga banda doon na, ayan nakikita nyo straight na kasi ito na yung gumamit na ako ng tanse at binabata ko na siya. Kaya lang kapag sabi ko nga sa inyo sobrang ulan, lumalabas talaga yung lupa. Kaya kinakailangan talaga natin lagyan ng bamboo. Katulad na ito guys, ayan. Dahil kinulang tayo ng bamboo, hindi natin siya nalagyan. So lahat yung mga pagitan na yan, pagka natapos natin to ay titibayan natin yung mga gilid-gilid pa nila. Yan yung para talagang sure na sure na matibay yung ating uh, raised bed. At napakamura lang yan, biro, biro nyo guys. Uh, three hundred fifty pesos lang yan. Dalawang ganyan na yung magagamit natin. Napaka-convenient, di ba? Imagine niyo magkano lang yan, three fifty times nyo lang sa nine. So yun lang yung nagamit natin. Kaya ang nakakatuwa, hindi na ako magbubungkal na magbubungkal yearly kasama tong daanan. Ito kasi yung pinakamahirap gawin guys, yung daanan ko. Dahil naglalatag talaga ako ng uh, sapin. Dahil ayoko nga na nagtatanggal ng mga damo-damo at gusto ko talagang neat na neat yung aking taniman dahil nga puntahan ng insekto ka. Mas madaling maglinis kapag ka nakita mong walang damo yung paligid mo. At, at yun nga, hindi ka basta pupuntahan ng mga insekto, bukod dun ay hindi ka aagawan ng nutrients yung mga pananim natin. At ayan na nga sila guys. Nakakatuwa, diba? Stable na stable sila dahil uh, dahil sa net natin na ginawa. Kaya kahapon, maghapon, magdamag at ngayong maghapon hanggang bukas ay malakas ang hangin. Pero nakita nyo, natuwa ako kasi nga nag-worry talaga ako kagabi, hindi ako nakatulog sa sobrang lakas. Para talagang may bagyo guys. Pero ayan, nakita nyo walang napigtas dun sa ating mga pakwan.